Ah, mayroon pa. Kung gusto mo.
Sige, try ko po ulit.
Ah, try mo uli. Sa loob ng isang taon, although paulit-ulit ko nang pinapahula sa mga kwan eh, ito eh. Sa loob ng isang taon, ilan buwan ang thirty-one ang dulo niya? <laughs> Paulit-ulit na yan. Ano yung tinuturo mo dyan?
eight po. eight.
Hindi. Ah, wala talaga, hindi mo, hindi mo, hindi mo rin nakuha, no?
thirty-one. thirty-one.
Oo. Oh. Sa loob ng isang taon, ilan yung thirty-one ang dulo niya? Anong, anong buwan yung thirty-one ang dulo?
January. thirty-one and
Oh, isa na isa. Oh, yung dulo niya, thirty-one na.
eight nga po. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November.
Ah, mali pa rin. Pakita ko ulit sa'yo para <laughs> maniwala ka.
Hindi ko, hindi ko po alam kasi hindi rin po kasi siya related sa course ko.
Hindi, siyempre ginagamit natin araw-araw yun, eh. Dapat alam mo.
Pero ang alam ko po eh,
Wala dito, sa search ko. Para matandaan mo. <laughs> Sabi ganun. Gallery. Gallery. Ba't ayaw mo? Dami na akong video.
ipapakita niyo po yung mukha ko. Pwede niyo pong i-blur na lang.
Hmm. Pwede, wala namang problema. Kahit na, huwag ka nang mahiya.
Thank you. Nahiya po kasi ako.
Nasaan yun? Nasaan ba yung calendar? Ito. Ipalakihin mo. August.
one, two, three, four, five, six, eight. Ay, seven lang.
<laughs> Ah, tara na.
Minus one dyan.
<laughs> Wala.
Sayang. May pang shopping na sana.
Oo. <laughs> Bali, sa susunod ulit.
Sige.
Subscribe mo na lang. Oh, bye-bye ka na lang. Bye-bye.
Ay, bye-bye.